So ayun nga mga sir, nandito na naman tayo sa warehouse ngayon ng Country Funders kasi balita ko maraming unit dito na nakaka-promo yung cash price tapos maraming unit na mababa na lang yung monthly installment. So ang maganda rito mga sir, hindi lang dito sa Bulacan yung warehouse nila. Meron din sila sa Cavite, Pampanga, Pangasinan, Isabela, Davao, tsaka sa Cebu. So marami silang warehouse, pwede kayo mag-visit doon. Yung mga warehouse address nila ilalagay ko na lang dyan sa comment section para pwede kayong pumunta doon if doon kayo malapit. So sample unit ng meron dito sa pinakaharap, ito wala to dati nung pumunta ako rito. Ngayon meron sila rito Honda Click na 150cc. Ang maganda rito mababa lang yung monthly niya. Ayan, no? Nasa 2,668 lang yung monthly. Down payment nga lang nasa 6,100 since yung mga ganitong unit talaga mga high-end. Pero sa itsura, ayan, no? Maganda pa naman. Ayan, 150cc na siya. Tapos dito meron sila rito ang Suzuki Raider R150 na carb type. Ito nakapati tire to. Ayan, talagang pangbardagulan yung gulong, sobrang lapad. So pagdating sa monthly nitong Raider nila, dating nasa 2,300 yung monthly niya, pero nag-rebate ng 300 pesos kaya naging 2,076 na lang. Ayan, no? Computed siya for 36 months or 3 years. Ayan yung itsura ng Raider. Tapos ito, wala rin ata tong Sniper na to dati nung pumunta ako rito. Nasa 6,100 dati yung monthly, ngayon naging 5,600 na lang. Rebate ng 500 pesos, tapos down payment nasa 11,300. Meron din sila rito ang Suzuki Raider R150 na FI version. Ito naka-ano rin siya, naka-rebate din. Dating 3,800 yung monthly, may bawas na 600 kaya naging 3,279 na lang monthly ng Suzuki Raider R150 nila na FI version. Pagdating sa down payment, nasa 7,300 kasi medyo ano to, mga high-end kasi yung mga ganitong unit kaya medyo mataas yung down payment. Pero sa monthly, panalo na rin, sobrang baba na ng monthly niya. Mukhang okay pa naman tong Raider na to. Color matte blue yan. Tapos dito, another option pagdating sa Yamaha Sniper na 155cc. Ito mas mababa tong isa na to compare dito. Kaya pang praktikalan sa walang budget, ito ka na, color black. So ito dating 4,703 yung monthly, pero may less 700 pesos kaya naging 4,003 pesos na lang yung monthly niya ng 3 taon. Tapos sa down payment, nasa 8,800 pesos. Ayun yung itsura niya. Ayos pa rin to Sniper na to, no? Maganda pa rin pagdating sa tread life ng gulong niya. Ayun yung itsura ng tread life niya. Sa parts, okay pa rin naman. Wala nga lang siyang muffler cover. Pero yan kasi minor na. Tapos yung upuan niya walang kabutas-butas. Sa mileage, hindi lang natin ito ma-check. Ito yung standard version ng Sniper na 155cc. So ayan, medyo mas mura to compare dito. Pero pang praktikalan, okay na rin to.
Tapos meron sila rito ng Rouser na ano ata to, NS160 ata to kung di ako nagkakamali. Ayan, no? Color orange. So pagdating sa pricing nito, dati nasa 3,252 yung ano niya, yung monthly, pero may less na 500 pesos kaya naging 2,752 na lang monthly niya ng 3 years. Tapos sa down payment, nasa 6,180 kasi high end eh. Ah, ano pala siya, sorry. Kawasaki Rouser NS na 200 pala to, sorry, hindi ko napansin. Ayan yung overall na itsura niya. Mukhang okay pa rin, no? Sa monthly, panalo na to, sobrang baba na. 2,752 na lang for 3 years, may makukuha ka ng 200cc. Ayos din. Tapos meron uli sila rito ang Rouser, ito naman NS na 125cc. Dating 2,872 yung monthly. Nag-promo kasi nagkaroon ng rebate na 500, kaya naging 2,372 na lang. Sa down payment, mababa lang. Ayan, no? 499 pesos lang yung down payment. Pwede mo nang iuwi itong Kawasaki Rouser NS na 125. Ito yung FI version na. Tapos dito naman tayo sa mga naka-promo for cash basis. Ito yung mga Suzuki Smash, Sporty Beat, tsaka Mio i 125. Simulan natin dito sa color black ata to, color matte black. Ito nasa 24,999 lang yung cash price. All in yan ha. Kumbaga ito lang ilalabas mo, pwede mo nang iuwi yan. Magdala ka na lang ng ID kung sakaling kukuha ka ng cash. Tapos etong mga to ay hindi siya available through installment. Through cash lang siya ha, kasi promo lang to kasi mababa na masyado yung presyo. Ayan o, drum brake version ng Suzuki Smash. May mga Honda Wave na 110 Alpha sila rito. Pagdating sa presyo naman, 14,999 lang yung cash price niya. Maganda pa rin ang kulay niya, no? Pati yung pagka-black niya, glossy glossy pa. Sa lens niya, okay din naman, wala ka rin masasabi sa lens. Sa overall na itsura niya, ito yung itsura ng kaha niya. Mag-sample tayo ng mileage. Ito, nasa 43,000 yung natakbo nito. Tapos yung tread life ng gulong niya sa likod, okay pa rin, makapal pa. So ito, pwede na rin to sa presyo, hindi na to ganun kataasan, saktuhan na to. Medyo mababa-baba pa nga eh. Tapos dito sa kabila, ganun pa rin, Honda Wave, the 110 Alpha. Nasa 14,999 pesos din yung presyo niya. Ayan yung itsura niya. Tapos meron sila rito Honda XRM. Ito ata yung ano, 125 na FI version na kasi wala na siyang curve, eh, no? So sa presyo nito nasa 24,999. Cash price niyan mga sir ha. Kumbaga, ayun lang ilalabas mo kagaya ng ibang unit na nakita natin. No hidden charges, ayan, pwede mo nang iuwi yan. Naka-stock tire pa siya kaya lang medyo palitin na. Pagdating sa mileage na XRM nila, Baba pa, nasa 2432 lang to, parang pinang long ride lang tapos nahatak na, sayang naman. Pwede na rin to, mababa na yung cash price niya. Tapos sa Honda RS na 125, meron sila rito tag 26,999. So piso na lang magiging 27K siya. Ayun yung itsura niya. Naka-repaint na ng color orange yung kanyang front shock. Tapos meron sila rito Honda Beat 110 FI version. Ito naman nasa 24,999 cash price niya. Medyo basag nga lang yung kanyang headlight lens at itong kanyang signal light lens dito sa may bandang kanan. So decision na nyo na lang ha kung pasok sa budget nyo tapos ganyang unit yung hinahanap nyo. Pumunta na kayo dito kasi limited unit lang to. Pag naubos itong mga naka-promo nila, wala na. Tapos pagdating dito sa mga pang-business nila, kagaya ng mga YTX tsaka Bajaj. Itong YTX nila, meron sila rito tag 19,999. Ayun yung itsura niya. And then YTX ulit na 125, ito mas mahal lang siya ng 2,000. 21,999 yung cash price niya. Ayan yung itsura niya. Tapos itong Bajaj, 19,999. Tapos ito may Bajaj pa rin, pares sila tag 19,000. May Barako 175, ito naman nasa 39,999. Ayun yung itsura niya. Tapos pagdating sa mga scooter, meron sila ritong Mio i 125. Itong Mio i 125 nila nasa 24,000 pesos cash price. Itong Mio Sporty na color maroon nasa 24,999. Ayun yung itsura niya. Tapos itong Honda Beat na color black, ito medyo mababa-baba na lang din siya. Oh. Nasa 23,999 pesos naman to isa. Kaya lang yung kanyang headlight lens ay basag. Pero ito minor na naman to. Importante dito pagka kinuha mo syempre is yung makina. Tapos itong maganda rito, kapag yung unit na napili nyo rito ay hindi tumatakbo, inaayos nila ron tapos minomotor wash para iuwi mo na lang na literal yung motor. Naka aftermarket na siya na shock na trusty. Tapos medyo basag nga lang yung kanyang headlight lens. Kaya kung natitripan nyo, pwede nyo puntahan dito. Tapos itong Mio Sporty naman na color matte black, 23,999. So kung wala kang malaking budget, eto ka na sa matte orange. Pero sa condition, tingin ko halos parehas lang eh. Naka aftermarket din siya na shock eh, no? Na color gold. Tapos yung lens nito, medyo may basag lang dito sa gilid. Tapos meron sila rito Suzuki Smash uli na 115 carb type. Pang palengke, pangarabas, talagang maaasahan mo tong motor na to. Nasa 17,999 pesos yung presyo nito. Color glossy red siya. Motor wash lang, okay na uli ito.
Tapos itong color puti, ganun din, 17,999, kaya lang wala na yung front fender niya at saka yung mga kaha dun sa may bandang makina. So decision niyo na lang ha. So pagdating dito, merong unit dito na available naman for installment basis lang. Kagaya nito, meron silang Smash. Dating 2,1 yung monthly, rebate ng 350 kaya naging 1,766. Tapos yan, may mga Smash pa rin, kaya lang hindi na natin isasama yan ha. Since na-vlog ko na rin naman yan noong July, ilalagay ko na lang sa comment section yung link para kung gusto nyo panoorin. Kung gusto nyo alamin kung ano na pang unit yung nandito, ayan, pwede nyo panoorin yon. Tsaka dun kasi sa may bandang dulo, karamihan dyan mga wala ng prices. Kaya eto na lang ipapakita ko sa inyo. Ayun nga, kung sakaling gusto nyo alamin, panoorin nyo lang yung dating vlog ko dito sa kanilang warehouse para malaman nyo kung ano pa yung unit hanggang dun sa pinakadulo. Right? So ayun na nga mga sir, na-check na natin itong mga available repossessed motorcycle dito sa warehouse ng Country Funders, dito sa kanilang Bulacan warehouse. Kung naghahanap kayo ng secondhand motorcycle, hopefully itong video natin nakatulong sa inyo para mahanap mo yung hinanap mong unit. And ayun nga pala mga sir ha, kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel, please don't forget to click subscribe button para palagi kang updated sa mga repo series vlog natin. Yun lang mga bossing, thank you for watching.